Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingero-antingera ko dyan. Malapit na naman po ang Holy Week, panahon na naman po maghanap ng mga agimat. At eto na naman po tayo. Ha, nag-uumpisa na naman magkolekta para sa ating Holy Week collection. Ayan po si Sis Ana. Kasi po, tingnan ninyo, ito pong batong ito, bundok na yan. Ano po, pero yun, kung titingnan po ninyo, itong ila-enlarge ko, yan po ay quartz. Ayan po. So, nagtipak po siya, makikita nyo, ayan. So, kukuha po kami kasi ilalagay namin sa altar at gagawing mga necklace. And hopefully, makapagbigay po or maano, maka, ano sa mga gustong mag-donate. So, eto po yung ganyan. So, maganda po itong anong ito, itong pink quartz po para sa ano, unang-una po sa pag-ibig, ano. Maganda po ito kung kayo ay may gustong ano, kung ang pag-ibig ay medyo mahirap sa inyo mga kaantingero-antingera ko dyan. Ito po ay magandang mag enhance. So, pwede rin po itong gamitin sa pag-ano, sa paggagamot. Kasi nag-o-offer po ng love. Ito po, oh, ano siya, papunta na siya po siya sa puti. So, sa panahon po na ito, dahil ito po ay ano, itim at pink ang naandito, ito po ay puti. So, pwede ko po itong sabihin na ito ay mutya kasi siya ang naiiba sa lahat. So, wala po ako so far nakikita na puti. So, in other words po, ito meron din. Ayan. <laughs> Pero kalahati niya po puti and pink. Dahil nga po sa ano, quartz siya, no? Pero maganda po ito. So, itatabi ko po siya kasi maganda siya na gamitin. Ito, kukunin po yan. Ito po, oh. Mga kaantingero-antingera ko dyan, oh. Ang ganda, oh. So, kukunin po ito. Ito, dito po, lalagay ko dito ang ano, ang kandila. So, ayan po si Sis Ana, dami niya nang nakuha.
Ayun po kung ano, ayan oh, ang dami oh. Yun nga lang po talagang tiyaga po. Tiyaga lang po kami sa paghahanap ng mga ganito. Oh, that's pretty, sis. So, napakaganda po dito ng energy. Ayan po, oh, ang laki-laki, oh. Ang ganda po, ano? Kung pwede ko nga lang dalhin yan, napakalaki. Ito po. So, ito kapag pig-polish po, nagiging ano na siya, pink lahat. So, ayan. Sana ma-enjoy po ninyo ang ano, ang energy nito kasi ang ganda, ganda, ganda. See? Napakaganda po. Napakaganda, oh. Ay, nako. Halina po kayo, samahan ninyo ako. Enjoy po ninyo ang ano, ang energy niya. Ayan po. Ayan, kita ninyo yung bukid po, oh. Ayan, oh. Malamig pa nga lang po. Ayan. Oh, ayan po yung bato. Makikita niyo yung mga line po ng ano, ng quartz. So, ay, ang ganda po, ang ganda po. Hanap. Maganda po dito, mga kaantingero-antingera ko dyan. Napaka ano po, ang lalaki po, oh. Talagang panawa po ng maliliit, pero handful lamang po ang kukunin namin kasi <laughs> alam nyo, bawal po yan eh. <laughs> Kaya, handful po. So, meron po akong nakuha dalawang puti. So, okay na yon. Ito po, oh. Ang ganda po, oh. Napakaganda po. Talaga lang po talagang ano, tsatsaga po ang pagpunta dito. Ngayon po malamig pa, kaya ano, ito po, oh. Ang ganda. Tapos ito, ang laki po, oh. Tiyaga lang po talaga. Ay, nako, meron po akong nakita. Ito po ay triangle. Triangle, nako, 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 napakaswerte po natin ngayon. Ayan po, triangle. Triangle po, triangle.
At parang mata po siya. Oh my God. Oh my God po. Ay, nakachempo po tayo. Nakachempo tayo. Ayan, oh, ang ganda po. Naku, ang ganda, ang ganda, ang ganda, ang ganda. Ayan po. Binigyan po tayo. Oh my. Ayan oh. Binigyan tayo. Ang ganda oh. Ang ganda po oh. Ayan oh, may mukha pa siya oh. May mukha po na andyan. Ay naku, ang ganda po nito. Ay, meron po tayo. Ito po, isa pa oh, may ano, pero ito po parang may mga ginto-ginto siya. Ay nako, sa mga kaantingero-antingero ko dyan, marami po tayong ano. Ito po oh. Ang ganda. Ang ganda, nakaswerte po tayo nito. Kukunin ko na ito. Tago ko na. O sige po ha. Mamaya na lang po ulit tayo sa pagbabalik ko. Okay, love you all. Bye po.